Is the provision of public office is a public trust. Di ba? So to all our government officers, officials, employees, public servants, na yung isip ninyo or yung puso po ninyo or yung layunin ninyo sa pag-upo ninyo dyan ay hindi na for the benefit of your fellow Filipino people. Kung iba na po yung nasa isip nyo, iba na yung layunin ninyo, I suggest lang po, suggestion lang po to ah, baka naman po pwede mag-give way na lang kayo sa iba na mas gusto na mas gusto magserbisyo sa kapwa niya Filipino. Diba? Again, ulitin ko lang po, ito po para sa lahat ng mga public, ulitin ko, public servants. Sila yung dapat ano natin eh, nagsiserve sa atin. If your, if your mind is no longer for service, sana lang po you may consider giving chance.